Ipatupad ang drug war. Ang rekomendasyon naman ng Quadcom ng Kamara, e kasuhan kayo at pitong iba pa ng crimes against humanity kaugnay pa rin ng gera kontra droga. Ang tanong ko po, ano po ang inyong reaksyon sa mga natuklasan umano ng Quadcom at sa rekomendasyon na kasuhan po kayo?
Halata, Vicky, na ang Quadcom ay binuo ng Speaker of the House para gamitin na panggiba, pangdemolis ng mga Duterte at mga kaalyado. At kaya ngayon, uh, yung apat na komite na yan, pinagrupo-grupo na, inisa nila, walang ibang direksyon yan kundi tirahin ang mga Duterte at kaalyado. So, ito'y pamumulitika, halatang pamumulitika. Matagal lang bumaba si Pangulong Duterte, three years ago, hanggang ngayon, wala pang kaso na naipile ang D O J laban sa amin. So, halata, halata po na demolition job ito. This is not investigation in aid of legislation. In fact, this is an investigation in aid of persecution. Investigation in aid of demolition.
Sina na sakaling ipaaresto kayo ng I C C ay dudulog ko kayo sa ma.
Correct.
Susunod pa po kayo kahit na pabor o kontra ang maging desisyon?
Kung uh, magiging pabor o kontra, whatever, basta ang nagbigay ng desisyon ay ating korte, hindi korte ng banyaga. Kung desisyonan ng korte ang aming kaso laban sa akin, susunod po ako.
Pero Senator Bato, yung pong I C C, eh, marami na hong naimbestigahan yan eh through, throughout history na mga kaso ng war crimes, genocide. Eh kayo ho, eh namuno po kayo ng P N P natin. Kayo po ang uh, at one point eh, the primary or the top uh, enforcer of the law sa ating bansa. Eh, hindi ho ba ang pag-presenta uh, ninyo ng inyong posisyon sa I C C eh, naaayon lang dapat dun sa inyong dating uh, tungkulin na to enforce the law? Eh, parang may kontra ho doon eh.
No. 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 Bakit? Because I C C has no jurisdiction over the Philippines. Very clear. Article one twenty-seven ng Rome Statute. Sinasabi doon, hindi maabsuelto ang Pilipinas sa mga pangyayari na nangyaya na sakop doon sa panahon na tayo ay membro. But itong mga investigasyon na ito ay dapat nag-commence before tayo, before nag-effect yung ating withdrawal. Ang nangyari ngayon, ang investigasyon nila mag-start after the withdrawal. So, walang jurisdiction. Kahit saan tayo mag-abot.
Don't you want a chance to explain yourself before the tribunal?
No, because I don't recognize their jurisdiction over us. They have no jurisdiction.
Maraming salamat, Senator De La Rosa.